Ang daming tilapia dito talaga sa lugar na to. Oh. Grabe oh. Ay, ang lalaki oh. Dito lang yan sa Taiwan mga idol. Ayan oh. Pakita ko lang yun sa inyo. Napakaraming tilapia. Ano? Grabe. Nasa sulok lang oh. Ang lalaki niya no. Hmm? Ang lalaki oh. Ganyan naman mga idol oh. Pipili ka lang ng anong size ang gusto mo oh. Ayun oh. Dito lang yan sa Taiwan. Napakalayo rin mga idol oh. Ang lalim ng pwesto nila. Oh, ang dami oh. Ang laki ng isang to oh. Grabe, mga mamaw. Ang ganito sana sa Pinas mga idol oh. Kaso sa atin kasi maliliit pa lang, kinakatay na eh. Hmm? Sarap hagisan ng lambat oh. Ayun, laki ng isa na yun, nakahiga. Punong-puno yan mga idol oh. Hmm? Ang dami nila oh. Sige, sa ilalim ng damo-damo na yan, sigurado marami yan. Kalat sila oh. Grabe, lalaki oh. Ano na isa na yan oh. Ano? Oh? Medyo mamuti-muti. Ang laki niya oh. Grabe mga idol. Pipili ka na lang kung anong gusto mong size. Ayan oh. Kung anong size ang maibigan mong kunin. May mga pampaksiw, may pamprito, pang, ayun, ang laki ng isa na yun oh. Ay, grabe, laki nun oh. Yan siguro yung pinaka-leader nila.
Hmm, ayun, grabe, lalaki.